So dito na tayo sa ano, sa Bicutan Market ito. Ito yung Bicutan Market. Ayan.
Bawal ang magkasakit. Di po ba? Kasi ang sakit kasi, kaibigan,
So dito muna tayo sa labas.
istorbo sa gawain na.
Tayo sa labas.
Itong Mindanaoan Herbal, tingin niyo po ito.
Dito mayroon dito ng ano, mayroon ditong kainan dito, napakasarap, dinadayo ng mga talaga dito ng mga mamimili dito. Ayan, kinakainan nila.
Welcome to my vlog!
So dito tayo sa loob.
Dapat nag nila, safe pa.
Dito tayo sa loob. Titingnan natin yung anong sitwasyon dito sa loob.
You know, shoutout mo sa inyo, no?
Hello ba? Hello! Mabuhay! Welcome to Bicutan Market! Tago, ikaw muna! Tago, tago!
Ito yung ano, Bicutan Market. Ayan. Maraming tao.
Ay, ate.
Maraming namimili rito.
Shout out sa Tropang Pasay.
Ayan, oh. Tropang Pasay daw, shout out Tropang Pasay.
Tropang Pasay, forever.
Ano tayo sa kabila? Ayan. Dito sa side na to, ito yung ano, mga gulayan. Ito. Dito sa loob, balik tayo dito sa ano, sa may isdaan. Ayan, oh. Mm. Marami namimili rito. Dito. Ngayon lang ako pumasok dito ng ano, Sabado. Ganito pala ang sitwasyon dito pag Sabado. Marami namimili.
Galing, oh.
Ayan. Ayan, buhay na buhay yung tilapia. So ngayon, lalabas na tayo. Labas tayo. Dito naman sa labas, dito yung mga grocery. Daming tao, dinudumog si ate. Oh. Yung mga kakanin dito, dinudumog siya. Maraming namimili sa kanyang ano, paninda.
Hoy!
Siksikan ng parking dito. Tuwing umaga pala dito. Siksikan yung parking. Mahirap dito pumarking pag umaga kasi gawa nga ng maraming namimili, maraming masasakyan na pumaparking. Ayan, di ba? Maraming sasakyan. <laughs> Maraming pumaparking. Dito tayo sa labas. Ayan, nagpapawisan na ako. Ayan.